So what's up? Magandang gabi mga kabutsok. Ang oras natin ay alas otso twenty ng gabi, araw ng Sabado ngayon mga kabutsok. Ah, nandito tayo sa overpass ng Alabang. Ayan, may papakita ko sa inyo mga kabutsok ang sobrang traffic. Ayan o, sus, walang galawan mga kabutsok. Sobra. Kanina pa tong traffic na ito, mga na siguro nasa mga kulang-kulang isang oras na ako nakapila dito. Uh, ngayon ko lang siya na video. Uh, nandito. <clears throat> Ang akala kasi nila mga kabutsok, ang driver napakadali lang. Kasi nakaupo ka lang. Tapos patingin-tingin. Yung akala ng iba nga madali lang ang driver. Pero napakahirap ang driver pag ganitong mga sitwasyon, matraffic. Ay, inupuan mo makina, init. Uh, kahit gabi, ramdam mo yung init ng tambutso sa sobrang daming sasakyan nga nagkadikit-dikit. Ayan, medyo, ayan, tingnan mo yung mga putsok, yung D forty international nga trailer, oh. Tutok na tutok dun sa likod ng wing van. Uh, napakaswapa nga driver. Ito mo. Gusto kong kumaliwa pero di ko makasingit sa kanya. Grabing swapang. Ganyan talaga yung mga driver, peer driver. Mahirap singitan. Kaya dito lang tayo sa diretso mga kabutsok. Ayan. Di ko alam dito kung may banggaan or may nasiraan. Uh, malalaman na nito sa bandang dulo kung ano talaga itong traffic nito. But sobrang traffic, ang haba na nito, mga traffic nito. Ah, kung nandyan pa kayo sa video ito, nanood pa kayo sa aking mga aking video mga kabutsok, ah, paki-subscribe, like and share para medyo umangat naman tayo ng konti. Kaya sa mga nagsisimula pala sa pagbablog nga wala pang one thousand subscriber, ah, alam niyo na kung anong gagawin nyo. Ay subscribe. At yung mga small YouTuber nga katulad ko, kung uh, subscribe naman din para sabay-sabay tayong aangat. Ang bagal ng usad mga kabutsok. Di ka makatakbo ng diskarte, di ka makadiskarte ng takbo. Ayan na, medyo matulin siya ng konti. Uh, baka mamaya, baka ayan, tumigil na naman siya.
Yan, pag ganito, ngalay sa paa, pag sobra traffic talaga. Lalo kung maedad na yung driver. Yan, shout out na lang dyan sa nakakilala sa akin sa mga O F W kung saan man kayo sa mundong ginagalawan natin. Uh, shout out, ingat kayo dyan lahat. Uh, magandang gabi uli sa inyo. Uh, medyo umuusad-usad na yung daloy ng traffic. Yan, titingnan natin sa unahan. Malapit, lap, parang malapit na tayo sa ano, sa dulo ng traffic mga kabutsok. Parang naramdaman ko lang malapit na ito. Eh, medyo umusad-usad din siya ng ano, bagya. Ayan, dito pala may bus nga ano, nasiraan ata ito. O nga, nasiraan nga yan. Dito, kakaliwa tayo. Ayan, dito, pinakadulo ng traffic mga kabutsok. Ayun, may mga uh, highway patrol. Ayan, thank you, thank you, thank you sa inyong lahat. Magandang gabi uli. Ah, naka-survive na tayo sa traffic. Medyo ano na, ah, matuloy yung takbo natin mga kabutsok. Ayan, magandang gabi uli. Salamat sa panonood. Shout out sa lahat. Bye-bye.